Naalala nyo, kinikwento ko pa lang sa inyo, magkakaroon ako ng sarili kong super bike. Ngayon, meron na akong tatlo, 4500cc guys. Nag-iisa lang sa Pilipinas. Wala naman kayo mapapala sa kakahariak nyo. Ba't ba kayo tawa ng tawa? Pero huwag nyo tawanan mga video ko. Kingina, ano pa ba nakakatawa? Siguro natatawa kayo kasi inggit kayo. Yung mga Bisaya, yung mga Bicolano, yun, pare-parehas yung mga Bisakol, kingina nyo. So what's up guys? Ngayong araw, kingina, sunod-sunod na ang blessings na natatanggap ko sa buhay ko. Nagkaroon na naman ako ng panibagong big bike. Ayan oh. O, diba? Salamat sa'yo, Kuya Carlo. Kung alam mo lang gaano ko kasaya nung binigay mo sa akin to. Guys, sa mga di nakakaalam, yung kuya ko, paldo yun. Madaming business yun. Madaming alam sa buhay. Nagba-buy and sell ng mga supercar na exotic yun. Guys, ano ba naman to, di ba? Ano ba naman tong ibinigay niya sa akin na superbike 4500cc guys. Nag-iisa lang sa Pilipinas. Nag-iisa lang guys, kumpleto, pangkarera. And ang gusto kasi ng kuya ko, ang pangarap niya sa akin, maging karerista ako ng mga naka-raider na Bisaya, nakatulad nyo, kingina nyo. Kaya kayo, mga Bisaya na naka-raider, huwag nyo tawanan mga video ko. Kingina, ano pa ba nakakatawa? Siguro natatawa kayo kasi inggit kayo. Inggit kayo sa kung anong meron ako. Di ba? Kung isipin mo, una ko napundar sa sarili ko, itong big bike na to. G, sa mga nakakaalam, gumastos ako ng 500,000, mabuo lang to. Lahat to limited edition parts, thigh parts, leg parts, kung ano-ano pa. Guys, kasabay ko pa sila Barney, bumuo kami ng drag bike kung natatandaan nyo. Mga G, kung nanonood man kayo, andito na ako. Ayun oh, natupad na G yung mga pangarap ko. Naalala nyo, kinikwento ko pa lang sa inyo, magkakaroon ako ng sarili kong super bike. Ngayon, meron na akong tatlo. King ina nyo. Meron pa ako mga exotic bikes na binibenta. Kaya mga Bisaya, king ina nyo, wala naman kayo mapapala sa kakahariak nyo. Ba't ba kayo tawa ng tawa, king ina nyo? Dapat maging masaya na lang kayo sa mga achievement ko. Ayan oh. Di ba? Di pa ba kayo masaya? King ina, ano pa ba dapat kong bilhin? Siguro dapat sasakyan naman, no? Sasakyan para bumilib kayo. Tsaka sinasabi nyong renta, ayan, sinasabi ng mga renta ng mga walang pambili. King ina nyo, ni nga pangkain, wala kayo eh, no? Karamihan kasi sa mga nambabash sa akin na sinasabi renta, mga Bisaya at saka mga Bicolano, mga Oragon. King ina nyo, mga Bicolano kayo eh, no? Nakikita ko mga comment nyo, kala nyo ano kayo, papansin din kayo eh. Yan, yung mga Bisaya, yung mga Bicolano, yan, pare-parehas yung mga Bisakol, king ina nyo. Yan, ano pa bang dapat kong patunayan sa inyo? Eh, lahat naipakita ko na. King ina, wala na akong dapat patunayan sa inyo kasi lahat ng bagay nagawa ko na. Diba? Ako nang pinakasikat na motovlogger sa buong mundo. Kasama ko pa yung Kuya Carlo. Kaya king ina nyo, galit na galit kami sa mga Bisaya.